Morning mga ka-story! For today's video, alis tayo kasi mamimili tayo ng mga paninda natin dito sa tindahan, like mo yung mga tinapa at mga ire-repack natin kasi market day today ngayon dito sa ating bayan. So, let's go!
So ayan mga ka-story, on the way na kami sa market kasama kong aking panganay na anak na taga-video ko rin. Ayan. Bale, nagmumotor kami kapag um, pumupunta kami sa market or pumupunta kami sa grocery, bale nagmumotor kami. So, ever, since um, day one, siya na yung kasakasama ko pag umaalis kami ng bahay. Kasi nung nagsisimula ko sa sari-sari store is wala pa silang pasok. So, siya yung dinadala ko or kasakasama ko tuwing nag-grocery or pumupunta ako sa market. Tapos, kapag hindi naman ako nakakapunta ng market at yung papa niya yung um, na, um, nakatoka na pupunta sa market, um, siya yung kasakasama niya at uh, dahil alam niya na yung mga pa, uh, pupuntahan or um, saan siya bibili or saan kukuha yung mga display. Kasi kabisado niya na lahat yung mga pinupuntahan namin kapag nag-grocery. Ayan, at magpa-park lang tayo. So eto, um, bumili muna ako ng smoked fish or sinuuban sa Ilocano kasi madaling maubos. And dyan, um, dito ako kumukuha ng mga daing, tinapa, uh, at mga alamang, ganon. Tapos nire-repack natin. Bumili ako dyan ng um, tig two hundred na tinapa or tuyo and daing. And ayan, at siningit na din namin yung pag-grocery kasi naubos na din kami ng mga ibang paninda like asukal, mga juice. Kaya siningit na din namin yung pag-grocery ng aking anak. At ayan yung aking panganay na anak. Siya na yung mga kumukuha ng aming mga uh, grocery kasi alam niya naman na kung saan yung nakalagay yung mga bibilhin namin na mga paninda. Gustong gusto niyang sumasama kasi may, may libre din siyang merienda and um, kilala na din siya kasi dito sa grocery kung saan kami kumukuha ng aming paninda. Ayan, kilala na siya ng may-ari or ng mga nagtitinda dito. So eto, at nakauwi na kami at sinimulan ko na rin na mag-repack ng mga tuyo. Ayan. Mas gusto ko kasi na ako yung nagre-repack kapag sa mga tuyo at sa mga daing or mga alamang kasi um, nakikita ko or natatansya ko kung marami ba or konti yung nalalagay. Kasi kapag bumili ako sa market is konti lang yung mga nilalagay nila. Although uh, malaki yung kita mo sa repacking, pero konti lang kasi yung laman. Kaya uh, mas gusto ko yung ako yung nagre-repack, and makagandahan kasi sa repacking is malaki yung kita. So try nyo yung mag-repack-repack ng mga ganito, yung mga daing, mga tuyo, mga alamang, or kahit ano na mapwedeng i-repack, itry nyo kasi malaki yung kita.
At ayan, natapos ko na yung repacking habang natutulog ang aking baby. At ayun lang. Thank you for watching. Happy selling ka-story. Bye-bye!